Ayan, what's up guys? Ayan, so ito na naman yung sakuna na naganap dito sa Phase three, Block seven, Payatas, Quezon City. Isa na namang sunog to mga idol. Ayan, nasa forty-five minutes. forty-five minutes pa lang, mabilis kumalat yung apoy. Ayan, at mabuti naman at mabilis nakaresponde yung ating mga rescuer na bumbero. So ayan, so mga idol, ah, paalala ko lang sa ating lahat na ah, kailangan natin mag-ingat, lalong-lalo na sa mga nakasaksak sa ating mga extension, yan, mga charger ng cellphone o kung ano pa man, electric fan. Huwag nating iwanan nakasaksak yung mga idol dahil yan ang nagiging sanhi ng sunog. So ang pangyayaring ito mga idol, di natin alam kung ano ang pinagmulan ng sunog. Di natin alam kung sa mga kuryente, sa wire, baka nagkiskisan at kumislap, kaya nagkaroon tayo ng sunog dito sa uh, Barangay Payatas. Ayan, mapapansin nyo, grabe ang liyab ng apoy. Ayan, nasa looban siya, medyo mahihirapan yung ating bumbero dyan na pumasok. Ayan, so sa loob niyan mga idol, merong nagpapatay na ng apoy niyan. Pero hindi kaya ng hose lang ng gripo, kaya hindi nila kayang patayin. Ayan, yung kalsada talagang uh, maaliwalas para pagdating ng bumbero tuloy-tuloy. Grabe yung second floor na yan na bahay, inabot na ng apoy at pinasok na siya sa loob. Lumalabas na sa bintana yung apoy. Ayan, yung ibang tao nagsilabasa na at hinakot na yung mga ibang mga gamit nila na pinaka-importante sa kanila, gaya ng mga damit at kung ano pa ang mga gamit nila, pinanglabas na. Kawawa naman yung nasunugan. Kaya lagi po tayong mag-iingat para makaiwas tayo sa ganitong sakuna. Medyo matagal-tagalan yung bumbero natin.
Ayan, so ito na nga yung mga bumbero. Napagkadami ng bumbero na dumating. Talagang sinigurado nila na maraming bumbero ang nakarescue dito. Gawa ng nakaraan, dito banda sa may Lupang Pangako, dito rin sa Payatas, grabe yung sunog.
Pagkadaming bumbero.
Talagang daming bahay na, na damage.
Daming nag-rescue.
Kaya ngayon sinisiguro nila na hindi na ganun ang mangyayari.
Talagang nanigurado sila nung nakaraan kasi may nasunog dito sa Payatas.
Yan, hanggang doon yan sa taas.
Sobrang laki ng na-damage.
Buti naman at mabilis na dumating yung mga bumbero.
Kaya nanigurado sila ngayon. Ayan o. <laughs>
Anong balita doon? Anong dahilan?
Okay na, tapos na.
Ano nga ang ano? Ang cause?
Hindi ko nga alam kung bakit gano'n nangyari. Nag nagisan siguro ng sigarilyo. Sa kuryente yan, malamang sa kuryente nangyari yun. Yan, uwi na sila, uwi na sila mga idol.
Ayun na, hindi na nabuhos tubig nila. Sayang.
Haba ng pila ng bumbiro.